Bro, saan? Ito, patungo bro.
Ha?
Sabi patungo yung ano.
Nasaan na yung boses ng tikbalang?
Biglang nawala na. Wala, may malaking puno bro.
Uy, hala bro. Ang laki ng puno bro.
Tibi, tibi, tibi.
Di kaya dyan sila nakatira bro?
Tibi, tibi.
Yung mga tikbalang bro. Uy, lalala, may aswang pa.
Lah, yan.
May wakwak bro.
Naku.
Uy,
Ang dami na ng mga elemento lumalabas dito.
may wakwak pa.
Grupo ng mga tikbalang. Grupo ng mga welding.
Oh, grabe bro, may wakwak talaga bro. Wakwak. Ang laki pa ng puno dito bro. Oh. Abante tayo bro, sundan natin yung tikbalang bro. Di kaya yung punong kahoy na yan ay yung tirahan nila? Nilapitan natin.
Parang may buhok.
Ha?
Parang may buhok dyan.
Ha?
Nakita ko.
Buhok?
Oh?
Baka buntot yan.
Ha?
Hoy.
Bro.
Ha?
Biglang mawala bro. Nakita talaga ako bro.
Ha?
Nakita na ko yung parang buhok.
Baka buntot niya yun.
Ko. Ang ano kanya na bro? Biglang mawala. Pagpakita pero dapis lang.
Bro, bro. Bro.
Oh.
Simula nung nag-explore ka ng tikbalang ba?
Oh.
Nakita mo na yung tikbalang?
Nakita ko na bro pero ano lang, buntot lang or ano. Hindi siya.
Hindi talaga siya nagpapakita yung buo, yung ano talaga?
Hindi bro, hindi.
Hindi nagpapakita.
Hindi talaga mapakita bro.
Makikita kaya natin yan?
Iwan ko.
Ano lang siguro bro, pag meron tayong napansin na parang nandyan na siya, yung itutok natin agad yung camera bro, pag ganun, ano ganun talaga tayo.
Babaril natin ano ba? Uy, tutok na wala akong ano.
Mabilis. Ang problema nga lang, sobrang bilis din niya.
Oh, sobrang bilis niya. Lah. Ito bro.
Baka dito yung nakatira yung tikbalang bro, no?
Parang may aswang ba sa paligid.
Ha?
Parang may aswang sa paligid.
Ano, ang laki ng punong to? Hoy, ingat bro. Ang pinagtataka ko bro, paano kaya titira yung tikbalang sa punong kahoy? Hindi naman siguro siya makakaakyat dito bro, kasi kabayo siya.
Bro, basta hindi lang tayo ba?
Di ba?
Baka puno papuno lang ito pero may lagusan pala ito.
Lagusan?
Oo.
Portal?
Portal ba? Portal.
Gano'n? Ay, wala. Bro.
Ha?
Yung lagusan bro. Kung baga bro, hindi talaga literal na yung kabayo umaakyat.
Hindi.
Kung baga may lagusan.
May lagusan.
Ganun pala talaga bro, no?
Yun ang dapat kong iniisip ba at mahanap natin, masundan natin yung tikbalang. Kaso hindi natin masundan dahil sobrang bilis.
Kaya siguro ang bilis nilang mawala bro, no? Parang nagiging invisible sila. Parang ganun siguro. Parang pumapasok sila sa lagusan nila kaya hindi natin sila nakikita.
Kapag makita natin yung lagusan, pwede natin gawin natin lahat para masira natin, para hindi sila makalabas or papapasukin ba natin. Ano ba? Kapag mapasok,
Sirain natin yung o isara natin yung lagusan, ganun ba?
kapag hindi natin makaya, papasukin natin yung lagusan.
Ang problema nito bro, hindi natin alam kung saan banda dito may lagusan.
Kaya nga,
Hindi natin, paano ba natin malalaman yun? No?
hindi talaga natin malalaman bro, dahil po sana ay ano ba, may makita pa tayo at doon po mapasok.
Ah, tama bro. Kailangan nating makita yung tikbalang na pumapasok dun sa lagusan para malaman natin na doon yung lagusan.
Yun ang lagusan.
So, kailangan natin ngayon, aalerto tayo na makita talaga. Ano? Ang laki ng punong to.
Kaya nga,
At dito po kanina mga ka-explore, doon kami. Hinahabol namin yung tikbalang papunta dito. So pagkarating namin dito, ito yung nakita namin, malaking kahoy. At yun, dito nga, hindi na namin siya narinig. Nawala na siya. So iniisip namin ni Mang Kiting na baka may portal dito at dito pumasok. So ano lang namin yun, sa palagay lang namin, kaya pero hindi kami sure. Siguro. So mas mabuti siguro bro, umikot tayo dito bro. Tingnan pa natin.
yeah. Ito nga muna bro.
Ayan oh, ang laki ng punong to. So yung mga ka-explore, oh.
Parang may butas bro yung ano.
May malaking bato pa dito bro. Ayan oh.
Malaki talaga bro.
Ito malaking bato. Ito talaga mga ka-explore. Oh. Ayan oh. Bro.
Bro, laki no?
Grabe bro. Tingnan mo naman yung area bro. Napakasukal bro.
Oo nga.
Ayan oh.
Sukal, masukal talaga at saka parang nag-iisa lang dito. Yung puno na ito.
Ano siya bro? Pula yung dahon niya. Uy. Uy.
Uy. Uy. Uy. Uy.
Uy. Uy bro.
Bro. Sino may hagis ng kawayan?
Iwan ko eh.
Hinagis ba yun? O saan galing yan?
Diyan lang, parang dyan. Parang dyan lang yata eh.
Ha?
Pero hindi ko nakita kanina.
Nandito na ba to kanina? Ito? Bumagsak to eh.
Iwan ko eh.
Gumano.
Parang dyan lang yata eh.
Ha?
Hindi ko lang nakita.
Baka na ano lang natin, no? Baka di lang natin napansin. Baka dito na to. Kasi ano talaga siya? Bumagsak yung kawayan. Hindi lang ako sure kung saan galing.
Bro, pasukin pa natin dyan.
Uy. Ha?
Pasukin natin o hindi?
Ang problema nito bro, kung pupunta tayo dyan, hindi kasi natin narinig yung boses ng tikbalang dyan. Kung saan yung boses ng tikbalang, doon tayo papunta.
Sige, sige.
Paano ba to?
Uy!
Uy, hala, uy.
Bro! Tumakbo dyan bro!
Uy, nandun bro. Sundan natin. Nandun yung tikbalang. Uy. Ha? Saan? Ha? Nandun. Umakyat doon. Uy, may daan ba dyan? May daan bro?
Yung dati, yung nag-explore kami Pilimon, may nakita kami mga apak.
Uy.
Tingnan natin.
Makakadaan ba tayo dyan?
Saan tayo?
Umakyat doon? Uy. Ano yun?
Ko?
Uy.
Dito bro.
Uy. Bro, napakasukal dyan bro.
Bro, meron talaga dito bro.
Napakasukal dyan.
May mga apak.
Uy. May apak.
Oh. Ah, daanan bro.
Uy.
Ano, daanan bro.
Parang daan yan bro. Daan yan no. Daan to. Pwedeng dumaan dito yung tao bro. Daan ba to ng tao? Daan ng tikbalang.
Ewan ko.
Baka daan ng tikbalang to bro. Papasukin natin bro.
Ingat bro.
Bro, may bumagsak bro.
Kanina lang yan bro.
Ha?
Kanina lang yan.
Kanina pa yan?
Alam mo bro, naalala ko tuloy yung pangyayari dito sa gubat na ito.
Ano yun bro? Ano ba nangyari dito?
Dahil ito po ay nakalimutan ko pala bro, na ito po yung may yung nagkwento po sa akin dito na area na ito. Kasi Siguro isa na itong tikbalang.
Tikbalang to.
O siguro ay dito po ay malapit na tayo dito sa, kasi parang syudad na ito dito sa mga engkanto. Mayroon pang mga engkanto dito bro.
Syudad ito ng engkanto bro. Kaya pala napakasukal na dito bro. Parang wala nang bakas dito ng tao na nagpupunta dito.
Yung nagbabato sa atin dyan. Yung mga malaking kanina lang yung dinig ko pero nagtahimik ko lang. Yan, at tingnan mo yung nangyari sa akin. Oh.
Grabe yung ano balat mo bro. Kinikilabutan ka na.
Naglabutan talaga ako bro. Kasi totoo yun talaga bro.
Dito?
Totoo yan. Kasi pagkapagpunta natin dyan, siguro mayroon talagang mangyayari sa atin dyan. May malaking punong kawayan dyan at oh,
Diyan, diyan. Ah, dyan banda. Pero dito yung dumaan yung papunta yung tikbalang.
dito tasundan. At tapos kasi kat ito pong daan ito bro. Ito ay shortcut po talaga dito patungo doon.
Sure. Ah, pupunta to, paikot to dun.
Paikot doon.
Uy.
Kaya nga may daan.
Ito mga ka-explore, daan talaga to.
Bro. Akyat mo tayo doon bro.
Ah, sige, akyatin natin.
Tapos magpahinga muna tayo at
Sige.
upo muna tayo saglit dito bro.
Ha?
Upo muna tayo saglit dito.
Po tayo?
Yeah.
Pwede.
Kasi nakabahan talaga ako bro.
Uy, huwag kang magpadala sa, ano bro. Mas lalo kasi silang magiging agresibo bro kapag nagpapakita tayo sa kanila ng kahinaan.
Tuloy tayo. Tahimik lang tayo kay para madinig pa natin yung mga kung saan po yung mga ano, yung ano yun bro? Yung maingay na ano ba?
Yung parang bumagsak na, yung parang bato o malaking kahoy yung bumagsak.
Yung parang may bumagsak. Yun ang sundin natin bro.
Sige, sige.
Pero dito dumaan yung tikbalang mga kadol. Ingat bro.
May daan talaga oh. Sige, dahan-dahan lang bro, dahan-dahan lang.
Ingat tayo bro. Kasi bigla na pong tahimik. Bro, tingnan mo yung ano bro.
Uy, ano yun? Ha?
May malaking bago no.
Ayan oh. Ayan yung mga bago ng malalaking baliti mga ka-explore oh.
Oh.
Ang lalaki ng mga bago talaga. Ah, doon yan galing. Papunta doon. Ang laki ng bago ng baliti talaga. So, yun sa ibabaw yan.
Uy. Ano yun bro?
Ano yun? Ay.
Boses ng aso.
Hala.
Ano?
Yung aso. Makasama ba yung tikbalang at aso, bro?
Yung, kasi yung pag ano ko, yung una kong vlog is kasama na yan.
Magkasama yung tikbalang at aso?
Oh. Tapos yung pinakauna talaga nadinig ko, aso.
Mm. Aso?
Pagkatapos yung kabayo.
Ano kaya yung koneksyon ng dalawa, no?
Kaya iwan ko nga, baka siguro hindi naman yata yung nag-isa lang sila, no?
Uy. Naku, no. Nalubat pa yung flashlight ko, bro.
Sige, magano ka na.
Dali lang po, ha. Nalubat yung flashlight ko, bro.
Bayo na sa paminaw ba?
Ha?
Bayo na paminaw.
Bakit? Ano bang pakiramdam mo, bro? Huwag kang magpapadala dyan, bro.
Parang ang dami sa paligid dito ba?
Gamitin mo yung pangontra sa elemento, bro.
Kaya nga. Pero hindi ko sasayangin to.
Ayan,
Hindi ko sasayangin yung binigay na, no? Para pangontra ng mga elemento.
yung balat ni Mang Kiting, talaga kinikilabutan at tumitindig na yung mga balahibo niya.
Kasi naghahanap po talaga ako doon. Maliit lang po ang tubig.
So ganun talaga dito sa bundok mga ka-explore, lalo na na napakasukal na nito at marami pang mga baliti sa paligid at may mga malalaking puno. So hindi talaga maiiwasan dito na makaramdam tayo ng presensya ng mga elemento sa paligid.
Ang pako.
So kahit ganun pa man, no, ay hindi tayo magpapadaig sa kanila. So tapatan natin kung anong meron sila.
Hindi na umiilaw yan.
Nako.
Baka hindi pa ano yan.
Ano natin matatapatan to? Iilaw nga hindi na gumagana.
Ano?
Ito. Okay na siguro to.
Hindi natin madinig yung boses ng ano, no? Tikbalang.
Wala na yung boses ng tikbalang.
Hinihini lang tayo bro.
Sige, sige.
Ito yung balas-dalas.
Mayroon kayo nakatira dito, bro?
Ha? Iwan ko bro.
Ay, ako na nga mauna, bro.
Yung sukal ko dito bro.
So yun mga ka-explore, no? Hinahanap natin yung tikbalang.
Yung <clears throat> ano lang tayo is
So ito yun mga ka-explore. Daan po talaga, oh. Ayan, oh.
mag-ingat na po tayo dito. Yun bro. Meron namang Hindi mo nadinig, bro.
Ano yun, bro? Ha?
Parang may ano, malaking lumilipad.
Ha? Huy! Aswang ba yun?
Ano ba? Iwan ko. Nawala tayo sa tikbalang. Baka nilinlang tayo. Nilinlang tayo, bro.
Saan yung tikbalang na yun? Nawala yung tikbalang, mga ka-explore.
Ingat, bro.
Uy, bro, dapat mo, bro. Bro, bro. Bro, nakita mo yun, bro? Dumaan yung tikbalang, bro. Galing doon, papunta doon sa ibaba. Nandiyan sa ibaba yung tikbalang. Nandiyan sa ibaba, bro. Sundan natin, bro. Tara, tara. Nandyan. Uy, lala. Uy. Uy. Bro, nandiyan sa ibaba yung tikbalang, bro. Tara, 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 tara.